Hello sa inyo mga kaibigan, kamusta? At expose ulit tayo ng mga katangahan nitong uh, Senate President natin, yung mga kagunggungan niya mga kaibigan na pagpapaikot sa atin ha. Simulan natin sa pakikinig sa kanyang mga sinabi nung uh, isang araw at makikita nyo kung gaano kagunggong nitong Senate President natin.
Mister President, Your Honor, I wrote the members of the Senate on February twenty-fourth, twenty twenty-five,
Ayun mga kaibigan, February twenty-four, twenty twenty-five ha. Kailan niya na-receive yung articles of impeachment? February five. Kailan siya umaksyon mga kaibigan? Kailan siya umaksyon na sinabi niya, okay, mayroon tayong articles of impeachment dito, may impeachment. February twenty-four. I-minus niyo mga kaibigan yung five days doon sa twenty-four days. nineteen days bago siya nakaakto. Tarantado talaga eh, ano, mga kaibigan. Tapos sasabihin niya, mabilis pa siyang umaksyon. February five niya na-receive. February twenty-four niya sinasabi yung mga sa ibang uh, kasama niya sa Senado. Okay, meron tayong impeachment dito. <laughs> Tarantado mga kaibigan, di ba? So tuloy pa natin, ba? nineteen days bago siya nakaakto. Ah, okay, tuloy, tuloy.
outlining the basic reasons um, why we cannot, as of yet, schedule the impeachment complaint.
Basic pa ha, basic. Ayun, ang bilis mo umaksyon, nineteen days ha.
Nakasaad po sa Saligang Batas kaugnay sa papel na dapat gampanan ng Kamara na dapat tugunan nila ang pagsampa ng impeachment complaint sa loob ng mga takdang panahon.
Hmm. Tuloy. Hmm. Yes, tama yan. sixty days ang nakalagay sa konstitusyon na aaksyonan nila yan. December two, December five, December nineteen, dumating yung impeachment, yung mga complaints. February five, naidating sa iyo. Ibinigay sa iyo. Diba? So dumaan yan lahat do sa proseso. Diba? Impeachment complaints, tinanggap ng Secretary General, ibinigay kay Speaker, dinala ni Speaker sa Committee on Justice, pinaghiringan, nagbotohan. Then, nandyan yung impeachment articles. Ibinigay sa iyo, February five. Naka-aksyon ka nineteen days. Sasabihin mo, ikaw pa ang mabilis, gago ka. <laughs>
Kung ilang session days para ilagay sa calendar, ilang session days para ilagay sa Committee on Justice,
Hmm. Alam mo ha, parang siya pa yung nagpapaliwanag ngayon kung ilan yung mga session days, three days, sixty days, may ten days. Oh, sige, tuloy.
ilang session days para pagpasahan, ilang session days para pagdesisyonan ng plenaryo ng Kamara.
Hmm.
Nakalagay din sa rules ng Kamara, anumang impeachment complaint regularly filed by one member, dapat po immediately, hindi po forthwith, immediately, i-transmit ng Secretary General
Hmm. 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 Kanino? Kanino itra-transmit yan? Kanino? Ng Secretary General pagkabigay ng impeachment complaint, kanino itra-transmit?
sa Speaker.
Sa Speaker, mga kaibigan.
Dahil meron silang proseso. Pagkatanggap ng Secretary General kay Speaker ang punta niyan. 'Di ba? Hindi naman yan pagkapun- pagkatanggap ng complaint sa Senado agad eh. 'Di ba? May sixty days silang gugugulin doon. Doon sa sixty days na yon, nandun yung pagpapasa kay Speaker, nandun yung pagpapasa sa Committee on Justice, paghihiringan nila yan, pagbobotohan nila yan, mangangalap ng signature, and then, saka ipapasa sa inyo. Oh, tuloy, mali ka na namang, siraulo ka.
Nakalagay din sa sariling rules ng Kamara.
Sariling rules ng Kamara ha, sariling rules. Hindi mo pakikialaman yan.
Ang Speaker dapat sa loob ng sampung araw i-refer sa Committee on Justice. Bakit mahalaga yon?
Oh, mga kaibigan, sinasabi lang niya yung sinabi ko kanina na yan yung rules ng Kamara. Hindi yan nilabag, mga kaibigan, di ba? Hindi yan nilabag.
Dahil sang-ayon sa desisyon ng Korte Suprema sa Francisco case, dyan magsisimula ang one-year ban sa pagsasampa ng pangalawa, pangatlo o pang-apat na impeachment complaint.
Hmm. Hmm, tuloy. Tuloy.
Hindi yan ginawa ng Kamara.
Ayan, mga kaibigan, hindi yan ginawa ng Kamara. May sixty days sila. Paano ba sasabihin mong hindi yan ginawang siraulo ka? May sixty days silang dapat gugulin. Kumbaga meron silang perang sixty pesos, piso araw-araw. <laughs> Ang labo nito, mga kaibigan, ginogoyo tayo. Ah. Ang gusto niya ipakita, pagkapasa ng complaint, dapat inaksyonan agad na ipasa sa Senado, mga kaibigan. Yun ang gusto nitong paikutin sa atin eh. Yun ang gusto nitong, uh, alam mo, ipabudol sa atin. Oh.
Sa, totoo, sa katotohanan, hanggang nag-adjourn tayong lahat bilang Kongreso noong February five,
Oh. Oh, ayan mga kaibigan ha, naninira na siya dito.
hindi yan ginalaw ng Secretary General sa kabila ng magkatabi lamang naman ng opisina
O hindi daw ginalaw ng Secretary General from December two hanggang February five, hindi daw yung ginalaw. Tarantado talaga, <laughs> mga kaibigan. Nagkahiri nga yan, nagkaroon nga yan ng signature eh. <laughs> Sabi mo, hindi ginalaw. Napapunta nga sa inyo eh. Napakaganda ng papel niya, napakadami, napakakapal. Seven articles of impeachment. Paano sasabihin mong hindi inaksyonan? Napakakapal niyan, mga kaibigan. <laughs> Five inches yata o mahigit six inches, kalahating ruler, yung kapal ng mga dokumento. Paano mo sasabihin hindi inaksyonan ng Secretary General?
ng Secretary General at ng Speaker.
Gago talaga to.
Sasabihin marahil
Mga kaibigan, naniri, naninira siya. Makikita nyo mamaya, may kakainin to sa kanyang sinabi.
ng ilan, tapos na yan. Lumipas na yan, tulad ng sinabi
Yan, nilalaro tayo. Lumipas na yan. Wala na yan. Okay ah.
ni Senator Koko, wala na tayong magagawa dyan.
No.
Nandun ako. Pero may katanungan akong iiwan bago nating lisanin ang puntong yan.
Mm. Sige.
Nasaan yung mga nagrereklamong dapat agad-agad?
Hmm.
Nasaan yung mga nagsasabing ngayon na, wag nang pagpaliban,
Hmm. Drama mga kaibigan ang ipinamumukha niya sa atin ha. May konti siyang galit.
ba't ba dinedelay?
Hmm.
Inupuan po na mahigit dalawang buwan, magtatatlong buwan nga ito.
Ayan, naninira na siya mga kaibigan ha. Namimintas na siya. Tuloy.
Hindi inaksyonan.
Hindi inaksyonan. Kung yan ay hindi inaksyonan, walang impeachment articles.
Wala naman ako narinig na nagreklamo na nasa na yung agad-agad.
Hmm.
Sa kanila nakalagay immediately, may takdang araw pa.
Hmm.
Yan ang paksa ng petition sa Korte Suprema ngayon na inihain ni Vice President Sara Duterte
Ito mga kaibigan ha, inilalatag ko sa inyo, namintas siya kanina ha, namintas na inupuan, walang ginawa, di ba? Ilang araw daw na alam mo yung pinabayaan, yun ang sabi ha. Tingnan nyo ngayon ang sasabihin nitong gagong ito.
kaugnay sa pag-iiwas sa tinatawag niyang one-year ban na nakasaad sa Saligang Batas.
Yan ha, tingnan nyo sasabihin ng gagong ito ngayon.
Matapos sabihin ni House Speaker Martin Romualdez na nakababahala ang pagbabalik ng Articles of Impeachment sa mababang kapulungan.
Yan ha, tandaan nyo na. Yung sasabihin niya ngayon, wag nyong ano, wag nyong titigilan tong video na to.
Yan ang pasya ng impeachment court bilang mga taga-usig, dapat nilang galangin at
Oh, dapat igalang yung impeachment court. Sabi niya, o ano pang sumunod na sinabi niya?
sundin yun. Hindi tulad ng Kamara na panay ang pintas sa Senado, hindi ko galing pintasan ang kanilang ginagawa.
Ayon, hindi niya ugaling pintasan ang ginagawa ng Kamara. And then, sige, tingnan natin, oh.
Hindi yan ginawa ng Kamara.
Oh, ayan, hindi ba pamimintas yan, tarantado ka? <laughs> Tarantado talaga mga kaibigan. Tuloy.
Sa totoo, sa katotohanan, hanggang nag-adjourn tayong lahat bilang Kongreso noong February five, hindi yan ginalaw ng Secretary General.
Hmm. Hmm. Hindi ba pamimintas yan? Oh, balikan natin ang sinabi mong gunggong ka, ha?
Senado, hindi ko galing pintasan ang kanilang ginagawa.
Oh.
Hindi yan ginawa ng Kamara. Sa totoo, sa katotohanan, hanggang nag-adjourn tayong lahat bilang Kongreso noong February five, hindi yan ginalaw ng Secretary General
Hmm. Hmm, namimintas, hindi ginalaw ng SecGen.
sa kabila ng magkatabi lamang naman ng opisina
Ayan na, kita nyo, hindi daw siya namimintas. <laughs> Talagang gago to mga kaibigan, pero ito ang pinaka nakakatanga sa lahat ng sinabi niya. Tingnan nyo ha, tingnan nyo. Pakinggan nyo mabuti sinasabi nito <laughs> si Raulong ito. Ako napapatawa na lang. Seryoso ako pero napapatawa na lang ako sa kagunggungan nito ha.
ng Secretary General at ng Speaker.
Inupuan po ng mahigit dalawang buwan, magtatatlong buwan nga ito.
Hmm. Hmm.
Hindi inaksyonan.
Hmm.
May trabaho silang dapat gampanan ayon sa tingin nila kung anong tama.
Ayun mga kaibigan, tingnan nyo ha, gaano katanga ng demonyong to ha. May trabaho silang dapat gampanan na sa tingin nila ay tama. Eh bakit nyo isasauli yung ano, yung uh, uh, articles of impeachment, mga siraulo kayo? Talagang gago mga kaibigan. Tingnan mo, ulitin natin, ulitin natin. Gago talaga to eh.
May trabaho silang dapat gampanan ayon sa tingin nila kung anong tama.
Ayun mga kaibigan, may trabaho silang dapat gampanan kung sa tingin nila kung ano yung tama. Eh bakit nyo isinasauli ngayon eh yung tingin nila, yung pagpapasa nila ng impeachment complaint sa inyo, yun ang tingin nila eh, tama, ba't nyo pinasasauli? Eh tarantado talaga mga ito, papa, ano ko talaga sa inyo ha? Ipipilit ko itong ipadinig sa tenga nyo.
May trabaho silang dapat gampanan ayon sa tingin nila kung anong tama.
Ayun mga kaibigan. <laughs> Kung ano ang tingin ng Kongreso doon sa proseso nila, batas nila, yung rules nila, ipapasa nila yan ayon sa tingin nila. Doon sa batas nila, yun ang tama sa kanila. Ngayon sasabihin mo, may trabaho silang dapat gampanan na sundin nila yung tama sa tingin nila. Ay tarantado talaga. Gunggong talaga to mga kaibigan. Ha? Ulitin natin na, ulit. Paparinig ko talaga sa inyo.
Aksyonan.
May trabaho silang dapat gampanan ayon sa tingin nila kung anong tama. At um, gagalangin namin yon.
Mister President, Your Honor, I
Gagalangin namin yun mga kaibigan. <laughs> Tangina talaga. Oh. Ulit, ulit.
At um, gagalangin namin yon.
Mister President, Your Honor,
Gagalangin namin yun mga kaibigan. Kita mo ha. May trabahong ginawa yung Kamara. Sa tingin nila ay tama. Dapat gagalangin daw nila yun. Hindi nyo ginalang, mga tarantado kayo. Di ba mga kaibigan, talagang kailangan lumabas tayo ng kalsada. Bigyan natin ng leksyon tong mga tarantadong sindikato na to mga. Ang tagal ko na sinasabi, sindikato ang igagalo ng mga yan sa impeachment. Di ba mga kaibigan? Sindikato ang magiging style ng Kamara, ng Senado, yung gagalawin ng mga yan, yung ikikilos ng mga yan. <laughs> Mafia talaga mga kaibigan. Kaya itong gunggong na ito, ito kasi nakikinabang kay Duterte mga kaibigan.
Malapit ito kay Duterte eh. Malapit ito, gawa na nag-upo dito nga yung Duterte group mga kaibigan. Diba? Kaya ano eh, dapat talaga mapatalsik ito eh. Pero talagang sinabi ko doon sa isa kong vlog, hindi mapapatalsik itong demonyong to kasi unang-una, madami nga sila doon mga kaibigan eh. Madami. So anong paraan na uh, para mapatalsik tong demonyong to? Diba? Mag-isip kayo ng paraan para mawala tong demonyong to mga kaibigan. Kasi tingnan nyo ha, may trabaho silang dapat gampanan ayon sa paningin nila ay tama. Ay ba't nyo isusuuli? Tama yung tingin ng kamara doon sa ginawa nila. Ba't nyo isusuuli? Tapos sasabihin mo pa, igagalang namin kung ano man yung mga desisyon nila. Eh mga kaibigan, talaga sal- salawan, balasubasan na. Balasubas mga kaibigan. Napakabalasubas. Diba? Maling-mali talaga ang ikinilos nito, idinesisyon nito. So hanggang dito lang mga kaibigan, gusto ko lang ipakita ang kagunggungan nitong Senate President natin. Talagang napakagunggong na tao. Sobrang ginugunggong tayo nito. Diba? Sobra tayong tinatanga nito, ginagawa tayong bobo mga kaibigan. So hanggang dito lang mga kaibigan, eh, pinakita ko nga lang talaga sa inyo, kung ako'y senador dyan, tama lagi sa akin to sa kontra mga kaibigan eh. Napaka ano talaga eh, lahat nga, lahat na ng kagaguhan ginagawa nito mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Galit ako. Pero sa gitna ng galit ko, nagbibigay ako ng pag-asa mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo.